First, kusang nagbabara yung balat doon sa hair follicle natin. So, may gawin tayo o wala, kusa siyang nagbabara. Ngayon, yung next factor, maraming oil. Itong maraming oil na to affected to by hormones. Pangatlo, merong resident bacteria na nakatira sa balat natin, yung Propionibacterium acnes bacteria. Ngayon, pag nagbara yung balat, na pag nagbara siya, ang makikita natin ito yung whiteheads tsaka blackheads, no? Karaniwan, akala ng tao madumi yung dumi na napunta sa balat dahil dun sa blackheads. Dahil kasi nadidistend yung hair follicle, bumubuka siya dahil naiipon dun yung nagbabarang balat. Tapos parang patatas na naiwan mo, na binalatan mo, naiwan mo sa hangin, nangingitim, nag-oxidize, kaya mukha siyang madumi. So pag merong ganon, yung blockage sa pores, tapos number 2, maraming oil, matutuwa yung bacteria, dadami siya. Ngayon tong bacteria na to, hindi naman siya kakaibang, kumbaga external, kumbaga hindi siya talaga infectious, no? So talaga nakatira siya sa balat natin, dadami siya, tapos magpo-produce siya ng substances ng pwede mag-cause ng pamamaga. So habang dumadami siya, lumalaki ng lumalaki yung follicular wall, yung wall ng hair follicle, tapos puputok yun. Ngayon, pagputok nun sa ilalim, mag-i-incite yun ng more pamamaga sa ilalim. Kaya yung pimples natin, pwede siya magkaroon ng pigsa. So, yun. So, karaniwan, yan ang ini-explain ko sa pasyente na madalas naririnig natin na pimples caused by deep-seated dirt or yung may mga products na papasok daw sa loob ng pores para hukayin yung dumi at matanggal yun. Pero hindi po yun totoo. So, although, in relation to yung pollution, yung ano tawag dito, yung stress around, yung stress in the environment can cause a difference of surge of hormones in the body which can affect yung pagkakaroon ng maraming oil. So, mapapansin natin yan, ang mga teenagers kapag papasok ng teen years, at the same time, kapag nag-e-exam, mas maraming tigyawat kasi nasistress yung katawan. Ang napuproduce ngayon, naapektuhan ngayon na mga hormones ay yung mga hormones na nagko-cause ng pag-produce ng maraming oil sa balat. So, may factor yung stress.
Meron bang home remedy or treatment sa pimples?
Of course, meron. Depende kasi ang tigyawat pwedeng mild, moderate, or severe. So, yung mga mild, yung mga whiteheads and blackheads lang, karaniwan naman, kahit na regular washing, pangkaraniwang hugas, minsan natatanggal talaga sila eh. Pwede rin, ang home remedy siguro, actually wala eh. Usually, nabibili yan sa mga over-the-counter drugs. Karaniwan yung mga facial wash na may salicylic acid, pwede na makuha. Kung sa family naman nila, hindi sila, kumbaga yung genes nila ay hindi tigyawatin, wala silang genetic na Sa pamilya nila, maraming may tigyawat, karaniwan okay na yun. Pero may mga pamilya talaga na tigyawatin talaga, na tumutubo talagang bukol, parang bundok, no? So yun kailangan talagang gamutin ng yung mga prescription na medicine. Pero sometimes regular washing will do. Washing, let me qualify that, 2 times a day lang. So, morning and evening. Pag sobrang washing naman, that can incite more pimples. Ibig sabihin, mas maraming pimples. Dahil,
Anong klaseng washing, Winlove? Malakas na washing, kamay, bimpo, ano ba dapat?
okay. Okay. So, pwede naman yung kamay lang. Kamay lang na washing. Tapos, ang sinasuggest namin is mild soap, baby soap, o kaya yung mga liquid soap.
Tulad ng baby soap?
Avoid lang yung mga soap na may beads, tsaka highly scented. Bakit? Kasi ang balat ng taong may tigyawat ay very sensitive. So, basta may tigyawat yan, automatic ang connotation niya ng sensitive ang balat.